Kumusta na kaya si Jhonriel Casimero, no? Na ano naman ito. Tapos nakita ko siya nung nag last video nila, mga idol. Malaki na yung tiyan ni Casimero. Sayang talaga itong si Casimero, mga idol. Sayang. Gustong gusto naman natin talaga siyang panoorin, mga idol, na lumaban, pero wala, sayang talaga siya, mga idol. Nakita na natin kung anong dahilan, nakita na natin ang diferensya. Bakit talagang ganito na, ano yan nangyari. Hindi naman ang usapin dito is yung kung marami kang pera, marami kang pera. Ang pinag-uusapan kasi dito sa boxing, dapat pahalagahan mo rin yung fans na gusto kang mapanood na lumaban. Kasi yung mga fans na yan, kumbaga nag-expect yan sila. Tapos minsan, talagang minsan din, mga idol, hindi ko rin magustuhan minsan kasi may post sila na ganito, may laban. Tapos wala pala. Kawawa naman yung mga fans na katulad namin na pinaasa. Tapos isa lang pala ang ano niyan. Isa lang pala ang nagpo-post ng mga ganyan. Ito palang kapatid niya, si Coach Jason. Basta ang masasabi ko talang taga, mga idol, sayang talaga. Sayang masyado. Biruin mo, mga idol, katapos lang laban ni Manny Pacquiao. Oh, 46 years old na siya. Tapos hindi magtatapos itong 2025, may laban na naman ulit si Manny Pacquiao. Si Quadro Alas, wala pa rin. Anuhin naman ito? Tapos nagatakbo ko ng panahon. Okay lang sana kung katulad din si Quadro Alas ni Manny Pacquiao na kahit 46 years old magboxing pa. Eh, iba man sila ng katawan, iba rin sila ng disiplina. Kasi alam naman natin, ito sila may mga bisyo itong sila ni Kuan. Basta yung madalas inuman siguro yan sila. May nakikita kasi kung mga Red Horse dyan sa pag nagpo-post sila. Eh si Manny Pacquiao, mga idol, wala naman bisyo yan katulad ng mga bisyo ng ano. Kasi ano yan, mahalaga rin yan sa katawan. Biruin mo, mga idol, kung titingnan natin yung katawan ni Manny Pacquiao, mga idol, at saka katawan ni Quadro Alas na parang si Quadro Alas yung mas matanda kay Manny Pacquiao. Masakit mang isipin pero yun talaga ang katotohanan, mga idol.
Pero hindi ibig sabihin na hindi ako fans ni Jhonriel Casimero ha. Pero fans niya ako. Fans niya, isa ako sa mga lumalaban sa mga comment dati para ipagtanggol sila. Pero ngayon, doon na lang talaga ako sasabi nilang abang-abang. Kaya abang-abang na lang talaga rin. Bahala na, no? Yan lang sabi ko, sa loobin ko lang yan.